Voice over ko ito mga bestie ko, kain po. At dahil nga po may dumaan na music at may nagpa-music po sa kabila, ito ay voice over ko. Ako pala mga bestie ko ay kakain na, oo, ng aking tanghalian. Yes, tanghalian pa lang ay mayroon akong tira dyan na chicken and pork adobo. And syempre parang konti. <laughs> Nagluto po si Lingkod yun ng pansit canton. At syempre, alam nyo na, hindi nawawala favorite. Syempre, number one ay kanin. Oo, kanin is life, di ba? O, di ba? Ang laki ng subo ng Inday. Akala nyo ay alam nyo na yon. <laughs> Yes, mga bestie ko, tanghalian ko po itong kinakain ko. And mayroon po ako sinasabi dyan. Ang sabi ko po dyan, mga bestie ko, masarap kainin ang tira sa gabi. Oo, kasi at the same time, nakakatipid ka na rin kahit paano. Oo. Kaya kailangan po talaga ng mga bestie, meron kang nakatabi na, oo, pangsalo na pagkain kagaya ng noodles, sardinas, or pansit canton. Kasi pwede po siyang pangdagdag kapag kakaunti na lang or wala ka pong ulam. Choice mo yon na pang-ulam. Mm-mm. Sabi ko po dyan sa sinasabi ko, kailangan may kanin kang kakainin sa umaga. Mm-mm. Kasi yun ang umpisa ng araw mo. Hindi pwedeng hindi tayo kakain sa umaga mga bestie ko. And tip and advice ko ng mga bestie ko, huwag po kayong hindi kakain sa umaga. Kasi yun po, oo, sa gabi po kasi mahabang oras ang tinutulog natin, mahabang oras na walang laman ng ating tiyan. Kaya need po talaga natin kumain ng umaga. Oo. And ayun, kinakain ko mga bestie pala ay marami na for lunch na rin. Ganyan ako eh, pag kumain po si Lingkod, oo, maramihan sa umaga para di na ako kakain ng twelve. And magmimerienda na lang po tayo ng three o'clock. Yes, mga bestie, nakaugalian ko ganyan. three o'clock, merienda na. Tapos pagdating ng seven, lunch, ano na, um, tanga, hapunan na pala. <laughs> Yes, mga bestie ko. And thank you so much po mga bestie ko sa pag-watch sa aking video na kumakain lang naman po si Inday nyo. Oo, kumakain lang yan pero naka, naka-video, alam nyo na. <laughs> May purpose kaya ako binidyo. Kinakausap ko dyan yung mga pusa ko. Sabi ko mag-antay sila kasi maingay sila dyan mga bestie ko. Sabi ko maghantay sila. Malapit na akong matapos kumain. Kasi mga bestie ko, alam niyo ba, pag ako kumakain, nasa paligid ko sila. Oo, nasa paligid ko yung mga alaga ko nakaabang. Mm-mm. Ganyan sila kaabang-abang kapag kakain si lingkod niyo, mga bestie ko. Nasanay ba? Nasanay sila na kapag kakain ako, nandyan sila sa aking paligid. O ba? Pansit Canton is life.
<laughs> Favorite ko yung pansit canton mga bestie ko. And sanay po ako kapag kumakain po ako pansit canton, gusto ko may rice. Yes, may rice po talaga na partner. Hindi pwedeng pansit canton lang. Kundi man po rice, oo, kundi kanin ay tinapay. Ganyan po ako kumain ng pansit canton, may halong rice. Lalo pag spicy po yung pansit canton. Char, nakwento ko na lahat. <laughs> Thank you so much guys sa panood sa aking video na kumakain. See you in my next video. Thank you so much. Bye! And anyway mga loves ko, no, kanina pala mayroon nagsabi sa akin kung mayroon na daw ba akong sinasahod for this month. Wala pa po. Update ko po kayo, promise. That's all. Thank you so much. Bye. Thanks for watching mga bestie ko. Bye-bye. <laughs> O busog, may tira pa.